Good afternoon, mga guys, at nandito naman tayo, guys, mag-aayos tayo ng washing machine. Ayan, yung binili natin sa Shopee, yung gearbox. So guys, tuturo ko sa inyo guys kung paano mag-ayos ng washing machine. Ito ay pinaayos naman sa atin uli. At ayan, yung sira niya ay gearbox kasi wasak na yung gear ito. Ito yung gear, oh. Wasak na. Kaya ngayon, aayusin natin. Ayusin natin ini na gearbox. At ayan, kitaon titingnan nyo, guys. Okay pa naman yung motor. Ang naging sira nito, guys, ayan, binaklas natin. Ayan. Maingay yung ano niya. Maingay yung gearbox niya ito sa ilalim. Umaandar yung motor ngunit maingay. Saka hindi umiikot yung pangbukwat. Ito yung pangbukwat niya, guys, ito. Pinagkinakargahan ng mabigat, ito ang kadalasan nasisira. Ayan. Pag hindi na to umikot, ibig sabihin sira yung gearbox niya. Ito yung pinaka-basic na sira eh. Ayan. Ayan yung gearbox niya, guys. Binaklas na natin, oh, lahat. Ayan. Wasak na yung gear niya dyan. Ayan, oh, wala nang talim. Talimhaga. Kaya ayan, di natin masyado maipapakita yan. Bagong gearbox natin, guys. Ayan. At ito yung sira niya. Pwede kayong bumili nito sa Shopee ng isang set. Hindi na babaklasin. Sasalpak na lang dyan, guys. At saka ayos na yung washing nyo. Ito yung pinaka-basic. Pag maingay yung washing nyo at hindi umiikot, ito yung sira niya, guys. Pag kabila naman ang umiikot, tapos kabila hindi, ito pa rin yung sira niya, guys. Pero maaari nyong tingnan yung belt niya. Yung galing dito sa motor na belt at saka dito. Baka maluwag na yung belt niya. Pwede rin yun. Hindi umiikot kasi maluwag yung belt. Basic naman yun eh. Pag tiningnan nyo dito sa ilalim, dito binubuksan ito sa likod, makikita nyo naman kung luwag yung belt niya. Pero kapag hindi luwag, ito yung sira niya. Ito lang pinaka-basic, bibilhan nyo nito o papalitan nyo ng belt. Orderin nyo lang sa Shopee, ayos na yan. Goods na goods na yan. Kaya ayan, walang taga video. Itatakod ko na, guys. Babalik ko na. At saka checkin nyo pala yung mga wire niya, guys, ito. Yung fuse, patuyuin nyo, basang-basa, delikado rin to. Kailangan naka-check lahat yan, malinis. At saka yung motor niya kailangan di basa para mas matibay, guys. Kaya sige, good luck at aayusin ko na yung washing machine.